Kanina, but we can understand. Ma'am, uh, kilala niyo po ba itong si Alexander Abrenica?
Yes po, Your Honor.
Ano niyo po siya?
Municipal Administrator po.
Uh, Municipal Administrator. Itong rin po yung nakita namin. No? Siya po yung napili niyo, uh, Miss Guo Huaping, na pumalit bilang presidente ng Q J J Farms matapos mong uh, mag-divest. Is that correct? This is a public record.
Uh, uh, Sen, regarding po dun sa mga businesses po, uh, I invoke my right against self-incrimination po.
It's a public uh, record, ma'am, uh, Madam Chair, na siya po yung pinalit na presidente ng Q J J matapos pong mag-divest si uh, Guo Huaping. Nagtayo rin po kayo ng negosyo, ito pong si Doug Realty Corporation. At uh, kasama nyo din po ito, itong si Alexander Abrenica, is that correct? Bilang isa sa mga incorporator.
Uh, Madam Chair, uh, Senator, uh, hindi po yun natuloy.
Hindi natuloy.
Hindi po natuloy. Actually, in fact, canceled na po yun.
Oh, so, tinayo pero hindi natuloy at kasama, kung natuloy, siya ay isa sa mga incorporator. Is that correct, Your Honor?
Uh, hindi na po siya natuloy at cancel na po yung documentation po.
Kaya nga po, ang tanong ko nga po, kung natuloy po ito, siya ay kasama pa rin, kung natuloy. Kasi nan-, nandun yung mga records, incorporator din po siya.
Opo, pero hindi po natuloy po.
Bakit po siya yung pinili niyo municipal administrator, uh, ng Bamban? Gaano siya kalapit at, uh, talagang pinagkakatiwalaan niyo po siya? Kasi pagkakatiwalaan niyo po yung negosyo niyo sa kanya, sabi niya, yung Q J J, yan ang talagang bread and butter po ninyo.
Um, Madam Chair and Senator, uh, for the question po, I refuse to answer po um, dahil po may ongoing cases na rin po sa akin sa Valenzuela po, sa graft and corruption.
Yes, and, and it is a municipal administrator. Kasama ba sa tungkulin niya na mag-run ng iyong personal, uh, negosyo kagaya ng ginawa ni Kat at saka ni G nung nakaraang pagdinig na personal na yung mga nauutos mo sa kanila pero sila ay, uh, nakalista bilang empleyado ng munisipyo ng Bamban? Gawain niyo po ba talaga ito?
Uh, Madam Chair and Senator, uh, I invoke my right against self-incrimination po.
Madam Chair, uh, Senator Joel, the question of Senator Villanueva and your supposed, your supposed answer will not affect your cases.
S P Pro Tempore.
Wala akong relasyon yan. Ang tinatanong lang ni Senator Joel, bakit mo kinuha si, ano yung pangalan niya? Abrenica, Alexander Abrenica bilang iyong administrator at, at nagpapatakbo ng iyong mga negosyo? That will not affect your cases. Your pending cases. So you have to answer it, uh, Alice.
Uh, Madam Chair, uh, Senator, uh, for the uh, municipal administrator po, uh, tumulong po siya nung nakaraan na election and doon sa businesses po, uh, I invoke my right against self-incrimination sa mga kaso na po na isampa po sa akin.
Hindi, ang tinatanong lang si Senator Joel, bakit mo siyang pinagkakatiwalaan na magpatakbo ng mga negosyo mo? He's not going into details regarding your businesses. Tinatanong lang bakit mo siya pinagkakatiwalaan na magpatakbo ng mga negosyo mo outside of you being the mayor of Bamban.
Uh, Sen, for the businesses po, I invoke my right about, uh, I invoke my right against self-incrimination.
Again, I am telling you that it will not affect your pending cases before the courts. That's why you have to answer us properly. Sige na. Bakit mo siya pinagkakatiwalaan?
Uh, for the businesses po, Sen, uh, I refuse to answer po.
Alam mo, dapat hindi ko apelyido mo, Alice C ka dapat, eh. Alice Sinungaling.
Madam Chair, ah, Guo Huaping, ang tinatanong lang namin, bakit mo siya kinuha? Sabi mo, kinuha mo siya bilang municipal administrator dahil tumulong siya nung halalan. Kaya mo siya kinuha. Pero nung kinuha mo siyang administrator, kinuha mo na din siya na mag-run ng iyong negosyo. So, ang tinatanong lang namin, anong relasyon niyo sa kan- mo sa kanya? Bakit mo siya sobrang pinagkakatiwalaan? Kamag-anak mo ba siya? Sinagip ka ba niya o, sa, sa buhay mo? May bumaril sa'yo, hinarang niya yung katawan niya. Ganun mo siya pinagkakatiwalaan eh. Buong buhay mo. So, we just wanted to find out. Kasi, kaya namin tinatanong sa'yo, this is in aid of legislation, we wanted to find out why a, a, a chief executive can actually do anything. Parang lahat pwede mong gawin. Si G at si Kat, nagre- nagulat dito sa, sa, sa Senado, sa pagdinig, pinapagawa mo na siya ng mga bagay na hindi na, hindi na para sa munisipyo ng Bamban. And yet, sila ay nasa uh, payroll sa munisipyo ng Bamban. Ito, municipal administrator mo pa. Siya na yung talagang pinaka-representative mo sa buong Bamban. And yet, siya ang magmamanage at siyang pumalit sa'yo bilang presidente nitong Q J J. So, we just wanted to understand. Bakit siya?
Uh, Madam Chair, uh, Senador, regarding kay G tsaka kay Kat po, nung time po na binigyan ko po siya ng instruction, hindi na po sila employee po ng munisipyo. Regarding naman po kay administrator naman po, um, tumulong po siya ng election at uh, siya yung inupo ko pong municipal administrator po. And for the businesses po, uh, I invoke my right against self-incrimination.
Okay, uh, alam mo, isa pang kasinungalingan na binanggit nyo dito. Sheila, Cassie, sabi nyo, Sheila, nung una, kayo lang ni Alice, ni G at ni Kat yung pumunta sa uh, trip, no? Yung barkada trip ninyo, yung Chinese New Year. Tapos, yung sumunod, nadagdag na si Cassie tsaka si Duan Renwu. Ngayon, tinignan namin yung manifesto ulit, binalikan namin, eh katabi mo nga Alice, ah, Cassie, itong si uh, Alexander Abrenica. Natatandaan mo ba yon? Nung nagbarkada trip kayo sa Taipei para mag-celebrate ng Chinese New Year, Cassie, kilala mo ba si Alexander Abrenica?
Ah, hindi po, Mister Chair.
Hindi mo siya kilala?
Hindi po.
Hindi mo natatandaan na kasama mo siya at si Duan Renwu at si Sheila at si Alice nung nagkaroon kayo ng barkada trip sa Taipei. Ito yung Trip nyo sa Taipei.
Hindi po.
Sheila, nakalimutan mo rin yan? Pangatlo na to na, na nag-iiba-iba yung ah,
Ah, opo. Kasama po si... Opo, opo, opo.
Alex, kasama.
Opo, opo.
Okay. So, sa pangatlong pagkakataon, kasama na. Alice, ah, kasama si Alex Abrenica. Bakit siya kasama dun sa barkada trip ninyo sa sa Taipei para mag-celebrate ng Chinese New Year kasama si Duan Renwu?
Uh, doon sa Taipei po na trip po, ah, yes po, after Chinese New Year po yan. Supposedly, magkano lang po kami, magsishimenting lang po kami. And initially po, dapat mas marami pa pong mayor's office staff po kasama. However, na-cancel lang po. Si Duan Renwu naman po, um, sinama lang po ni Cassie ah, dahil in-invite po ni Wesley po si Cassie.
Ah, at hindi ka nagdeklara sa mga biyahe mo sa ibang bansa. Kasi dito ho, sa D I L G records, Madam Chair, hindi rin diniklara ni dating ah, Mayor Guo Huaping alias Alice na siya ay babiyahe sa ibang bansa. Bakit hindi mo diniklara ito? At hindi mo rin diniklara noon si Mister Abrenica na kasama po ninyo. Kasi tinanong namin kayo kung sino-sino kayong magkakasama eh. Ngayon, pangatlong beses, kasama na si Mister Abrenica. Baka sa ika-apat na beses, iba na ulit. Did you file uh, travel authority? Did you ask for travel authority from D I L G?
Um, uh, Sen, opo, ah, lahat po ng pag-alis ko po, nagpa-file po ako sa governor's office po.
Wala pong nakalagay dito sa list of foreign travel authority issued by the uh, uh, local uh, D I L G, Madam Chair, and uh, I just wanted to show this. Kung natuloy, siya ay isa sa mga incorporators. Is that correct, Your Honor?
Ah, hindi na po siya natuloy at cancel na po yung documentation.
Kaya nga po, ang tanong ko nga po, kung natuloy po ito, siya ay kasama pa rin, kung natuloy. Kasi nan- nandun yung mga records, incorporator din po siya.
Opo, pero hindi po natuloy.
Bakit?
Sabi kaya gusto ko sana matanong yung Marina, bakit po pinapayagan na visiting uh, yacht ang, ang classification sa kanila gayong dito na po sila based. So probably that is another point, but I think we can uh, di- uh, dig deeper. Baka pwede hong nagamit itong mga local yachts, pero sila po ay uh, foreign flag, no? Pero talagang pag-aari po ng mga Pilipino. Nakakalungkot, Madam Chair, kasi yung talagang may kaya, can afford na magyate, eh mukhang sila pa yung hindi nagbabayad ng buwis. Kaya po, ina, iniintay, hinahayaan na lang nilang ano sila for uh, visiting o foreign flag vessel. So, yun po. Hintayin na po natin yung Marina in the next hearing. Uh, last month, siguro itong last, huli na lang po si, uh, take advantage, andito na rin po si Ma'am Alice, no? Um, nabang, siguro, um, we will have an executive session probably before we wrap up, no? Um, ito pong hearing na ito, kasi sabi nga kanina, bugbog na kayo, pagod ka na, no? Hindi nga twelve hours sa Kongreso, dito ilang oras. Siyempre, siyempre, siguro naawa ang sarili mo, pero siguro dapat maawa rin tayo doon sa mga naging biktima ng POGO. Um, sa ikaw ba ay uh, mastermind o may, willing ka ba magsabi kung talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito?
Your Honor, hindi po ako mastermind. Masasabi ko po, isa po akong victim.
Victim. So, ikaw ay biktima. O kaya, pawn. O, ikaw ay ginagamit ng ah, isang criminal syndicate, inter- international ah, group o crime syndicate.
Ah, Your Honor, hindi naman po sa ginamit. Ah, if ever po, ah, kung mayroon man po ako na itulong, ah, ano po akong tao, helpful akong tao. Kung meron man po, ah, yun lang po. Pero sa mga activities po na ginawa or sa mga aliga- sa mga allegations po, ah, wala po akong kinalaman.
Kasi Madam Chair, no, um, siguro sabihin ko lang kay Madam Alice, no, um, tanong ko lang kung kayo po ah, tingin niyo sa ganitong operasyon, kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon?
Ay, ah, hindi po ako guilty po.
So, n- hindi kayo most guilty. Merong mas, nas, meron pang mas guilty. Kumbaga may mastermind pa talaga. Sige po.
Guo Huaping.
Um, Your Honor, um, I think sa tagal po ng investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our uh, Madam Chairman, uh, who's really at the back of everything po.
Kaya ako natanong kasi, ano eh, baka sa executive session, sana ho, sa huli, ay ah, may pagkakataon pa kayong sabihin kung sino man yung talagang nasa likuran. Kasi nga, kung sabi mo ikaw ay biktima, maawa din tayo sa mga naging biktima ng POGO, di ba? So, sa executive session, hindi pwedeng ilabas yun, no, sa media, sa publiko. Alam, maintindihan namin kung ikaw ay natatakot, no, dahil ah, International Crime Syndicate po ito, natatakot ka para sa buhay mo. Um, para din mabawasan siguro yung kasalanan mo kung sakasakali sa executive session ay willing ka bang sabihin kung sino yung mga yung most guilty na sinasabi mo?
Yes po, Your Honor.
Madam Chair, so I wrap up. So I'm uh, I'm expecting that um, Miss Alice Guo would uh, will uh, divulge the real masterminds of the operation of this international crime syndicate. And uh, we will ano, we'll uh, we will uh, hold ano, we'll be responsible for her safety. So alam po naman natin yun, pero sana po masabi po niya sa totoo. So she said yes already. So uh, I we will just await for the executive session. Thank you, Madam Chair.
Maraming salamat, ah, Senator J V. I think it's the first time narinig ko na sinabi ni Guo Huaping na meron na tayong natutumbok sa buong kwento nung sino ang pinakamatataas sa likod nitong mga POGO sa Pilipinas. At yung isa pa namin gustong malaman, sino sa mga Government uh, personnel o officials ang tumulong sa pagtakas kahit for monetary considerations.
Uh, will also uh, the proper time make the motion for an executive session, and uh, given the fact that uh, Miss Alice Guo just uh, just now, um, ngayon lang niya sinabi na talagang sasabihin niya na uh, appreciate. Naawa na rin kami sa inyo. Bugbog ka na thirteen hours, no? Nakakapagod din emotionally. So sana para sa mga biktima, sa mga biktima ka, lalo sa mga naging biktima, sabihin mo na rin, no, sa executive session. Thank you, Madam Chair.
Liu Dong alias Boga, siya bang nagpakilala sa inyo kay Charlotte o Liye ba yung sinabi niyong totoong pangalan, Chinese name ni Charlotte?
Shelly po.
Sorry, Shelly or Charlotte.
Um, yes, Madam Chair.
Si Liu Dong ba alias Boga ang nagpakilala sa inyo ni Shelly o ni Charlotte?
Uh, Mister Chair, uh, hindi ko po siya, ah, Madam Chair, sorry, hindi ko po siya kilala.
Hindi mo kilala itong taong ito. Ngayon, naalala mo na ba sino, kung hindi man itong si Liu Dong alias Boga, naalala mo na ba kung sino nagpakilala sa inyo ni Charlotte or Shelly?
Uh, Madam Chair, kung kung hindi po ako nagkakamali, nakilala ko po siya doon na lang sa loob po yata.
Saan po?
Ah, nakilala ko na lang po siya nung parang wal, hindi ko po sigurado, parang ah tawag po dito. Nakilala ko na lang po siya as the manager of the nung nag-rent po sa amin.
Sabi mo kanina, nakilala mo siya sa loob. Loob ng
I mean, uh, pinak, ah, nakilala ko po siya dahil siya yung manager ng Lucky South po.
si Charlotte o si Shelly, ang manager ng Lucky South.
Yes po. Yes po.
So, sinong nagpakilala sa inyo ng manager ng Lucky South?
Um, wala po akong matandaan right now. Bali, kung hindi po ako nagkakamali, ah, baka pinakilala na lang po siya sa akin yung mga nagre-rent po doon.
Sinong mga nagre-rent yon?
Hindi ko na po talaga matandaan yung pangalan, Madam Chair.
Matagal ka na nanghihingi na executive session, Miss Alice. Tuloy na ba ngayon?
Gusto ng komite, what say you, Guo Huaping?
Ah, Your Honor, Madam Chair, um, I'm very thankful po for the for the opportunity po. However po, gusto ko po sana kasama po yung counsel ko po, yung lead counsel ko po sana. Request ko lang po.
So sa next and possibly last hearing na lang natin.
Opo, next po. Opo.
Yung, wala ba dito yung counsel mo?
Wala lang po.
Di ba may,
Wala po.
Wala ba yung counsel nyo rito?
sino yung kinoconsult mo kanina?
Wala po. Nasa nasa Cebu po sila, darating po sila sa Thursday po.
Sino yung kinakausap mo sa likod mo?
Ah, at ah, ano po?
Si attorney ko, hindi nyo ba counsel?
Ah, Loy, ano po, ah, partners po.
Opo.
Sinong counsel?
Oh, counsel, counsel, counsel niya.
Opo, ah, ni-request ko po si Attorney Stephen po, tsaka si Attorney Avisado po.
Ma-
Attorney Avisado and
Ah, Attorney Stephen David po.
Attorney David.
Ma- Ma- Madam Chair, uh, let us uh, inform the resource person that whatever is being, will be taken up during the executive uh, session, hindi namin yan ilalabas.
Senator De La Rosa.
Hanggang sa committee lang yan. Kaya huwag kang mag-alala. Eh, hindi ka na, hindi ka namin dito, ah, hindi kami mga traidor. Kung ano pag-usapan doon sa loob, sa amin lang yan for the consumption of this committee. Kaya huwag kang mag-alala din. Uh, I- I'm worried kung bigyan pa natin ng next uh, chance. Madam Chair, baka lalala yung sakit niya, magkakaroon ng medical reasons na hindi na magdating dito. So, mas mabuti ngayon na, andito na tayo. Baka mamaya, busy na tayo sa budget deliberation, Madam Chair. Next week, uh, wala na. So, let us uh, use this opportunity.